5 peso coin na hinahanap na po ng mga kolektor ngayon. Medyo mataas na po yung value ngayon dahil ito po ay hard to find. Basta sakto po sa year, bibilhin po yan ng kolektor. Yan po ay ang 5 peso coin na may year 2006. So, 5 peso coin, year 2006. Dapat po sakto po sa year para bilhin po ng mga kolektor. Kahit ako po bumibili niyan. Message nyo lang po ako sa Facebook page natin, Rides N Coins, para mas mabilis po kayong ma-replyan. Okay, and follow nyo na rin po yung page na yon. And, okay, so ito po, 5 peso coin na year 2006. Hard to find year po yan, kasama ng mga 2007 and 2008. Okay, so kung meron kayo, comment down below para po mabili ko po sa inyo. Okay, salamat.